Mga kamashroom, at ito ay umuulan na naman. Makikita ninyo dahil may bagyo na naman. Ayan yung sasabi ko sa inyo na pag bumabagyo, nakakatulad ng ganito, nandyan lang sa silong. Ayan o, hindi nababasa. Kasi pag nabasa yan, mas prone siya sa lamig pag ganyan kaiksi. Kaya kailangan ay nandito sa gilid ng bahay o kaya sa lilim. Ito yung haharvestin natin bukas. At malalaki na yung bunga nito, singlaki na ng 5 piso. At bumabagyo na naman. Ang kagandahan lang, kahit na bumabagyo, ay ganito lang yung gawin ninyo. Ilagay nyo lang yan sa gilid ng bahay at lagay kayo ng harang para hindi siya mabasa. Kasi pag nabasa yan ay mas prone siya sa lamig. Para maiwasan na malamigan ay maglagay tayo ng pangharang. O dito kayo sa gilid ng bahay o sa gilid ng bahay natin tayo magtanim. O kaya sa lilim, basta hindi naulanan. Pag naulanan naman, maglagay lang kayo ng yero o kaya dapat napakahaba. Mahaba yung gagawin ninyo. Nasa 10 meters. Ayan. Para init ay manatili. Ayan. Pero pag ganito, na umuulan, pag ganito lang yung tanim niyo kaiksi ay kinakailangan ay nasa lilim. Ayan o. O, lakas ng ulan, bumabagyo kasi. Ganyan lang kayo magtanim. Sundan nyo lang yung mga video ko. Pag tag-ulan, ganito kayo magtanim. Ganyan. Makapagpatubo kayo. Sampulan ko kayo para makita ninyo na hindi ako nagbibiro sa inyo. Papakita ko sa inyo yung tubo niya. Bubuksan natin to kahit na bumabagyo. Ayan o. Makikita ninyo. Oh. Ayan, yung bunga niya. Kahit bumabagyo, pwede magpatubo. So ayan, nakita ninyo na pwede magpatubo kahit na bumabagyo. Sa mga nagtatanong sa akin kung pwede bang magtanim sa tag-ulan, ay ito po yung sagot. Ayan, pwedeng pwede basta sa silong kayo sa lilim kayo magpatubo. Huwag doon sa direct sa ulan. Kasi baka hindi tumubo yung itatanim nyong kabote. Kahit na gaano kaganda yung spawn, ay may tendency na hindi mabuhay. Kasi ang gusto ng bulba ay medyo mainit sa loob. So ayan, pwedeng pwede siya sa tag-ulan. Kitang-kita nyo naman, pwedeng pwede siya sa tag-ulan.